Samtang sa detalye sa balitang nasyonal, ang angay niyong masayran karong hapuna mga kaligo resulta sa bar exams gikatakdang ipagawas karong Disyembre 5. Kamigang bar alawan alang sa dugang detalye. Balita Sakto sa Gikatakdang ipagawas na karong Disyembre 5 ang resulta sa nakalabay nga 2023 bar examinations. Mao kini ang gianunsyo sa Office of the Bar Chair ilaw ni Supreme Court Associate Justice Ramon Paul Hernando. Kalabot ni ini nagpahinumdom karon ang Supreme Court sa mga nipa ilawom sa maong nga bar nga sundon lamang ang opisyal nga pamaagis komunikasyon aron nga masayod sa mga latest updates o malikayan ang misinformation. Nasayran nga subay sa abeso sa Korte Suprema sa Court sa Supreme Court, main building sa Padre Faura Street sa Maynila, ipahigayon ang pagpagula sa resulta sa 2023 bar karong Desyembre 5 sa may hapon ang takna. Gani magbutang usab ug lead walls ang Korte Suprema sa courtyard kundi indeed to makita ang pangalan sa mga nakapasar nga mga eksamini. Gipahinumdoman usab ang mga eksamini nga istriktong sundon ang dress code. Bawal matod pa ang open heel o open toed nga sapatos, sleeveless o kinahanglan usab nga dili babaw ang palda o skirt bawal usab ang anunay mga gisi o sitro nga sapot kahibaluan nga una nang gianunsyo sa Supreme Court Office of the 2023 Bar Chair nga karong Disyembre 22 pagahimuon ng oath taking sa mga nipasar sa bar exam nga ipahigayon sa SMX Convention Center sa Pasay City Saktong balita kaamigang Mar Alawan sa 1047 Music Best Radyo Sakto Pagadian Samtang at kita sa Balitang International, karong hapuna mga Kamigo United Nations, gikabalaka ang posibleng pagkuyanap sa bakatakod ng sakit sa Gaza. Kamigong SM Danilo Pelari, alang sa rugang detalye. Balita, sakto sa ababon gie kabalakad garon sa United Nations ang nasinati ang kakulangon sa mga lana og suban pang resources sa Gaza tungod pinaginini ini posibleng makasinati sila og halapad nga outbreak sa katakod nga sakit sumala pa ni United Nations High Commissioner for Human Rights Volker Turk nga kung hingpit ng mawadan an supply sa lana ang Gaza aduna kini negatibong epekto sa mga residente sa mga lugar gani nakarewat na matod pa ang ilang pisina ang report nga ni Saka na ang kaso sa dehydration o halos ana-ana sa 300 mil ka mga kaso sa diarrhea ang natala sa Gaza. Dungan ini ang ilang dakong kasubo tungod gibaliwala lamang ang ilang panawagan nga undanguna ang gera sa ilang lugar na sa Iran nga nikabat na usab sa halos sa 103 ka mga aid workers sa United Nations ang natalang namatay sa Gaza sukad so, nga nagsugod ang gera batok sa Israel. Labot nini, giawag karon sa Israel ang mga residente sa Southern Gaza nga muhikling na sa mga shelters kini dungan sa planong ground attacks batok sa mga Hamas. Saktong balita ni kaamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagrian.